February 4, 2025. Come na mga ate, live na live po tayo ngayon sa Dapitan City, Zamboanga del Norte, Region 9 7101, Philippines.
Natay chicken cordon, bula-bula, paklay, spaghetti, lumpia, chicken menudo, pansit, braso de Mercedes, cake, buko salad, and of course, dili jud na malimtan ang lechon nga perting pulaha. Tuktukon jud nato nang gapula kay para pag ingkit crunchy. And of course, mga ate ko, dili jud nato kalimtan ang pag-ampo, pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat sa adlaw-adlaw. Giubanan sa kabaskog ug kapiskay sa atong mga panglawas. Kauban sa atong pamilya ug sa mga taong atong gihigugma. Ipanalipod ta sa kasakit ug kaguol ug ang pinagmahalay magpabilin sa atong dughan.
And love career.
And love life.
Uy, bongga!
Pray na makamit siya sa iyang special someone.
Wow! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, birthday, Kenneth. How old are you now, Sir Kenneth? Wow, bongga, still young and fresh. <laughs> Na mga ate, let's eat lechon. <laughs> Okay na, te.
So mga ate ko, wala kabalo sa Sir Kenneth nga video di atong gibuhat, dili day picture.
So atong i-try ang lechon kung hunit pa crispy ba gyud. Very crispy ang lechon, mga ate ko. Inani ka crispy ang lechon diri sa Dapitan City.
So mga kaate ko, magpagansi pod bata, syempre mukurit na ta diha og panit sa lechon. Di kita pagansi, mga ate ko, kay basin mahutdan ta og panit. Samot nag-crispy aw matik na na, mga ate ko, nga lami jud kay ikubkob. And of course, mga ate ko, usa pod sa pinakalami nga part sa lechon is ang ribs. Diha jud ko maga-crave, mga ate ko, kay tanang panakot, tanang duga na adiha na sala. Samot na inig kaon nimo imong umumon. I mean, ub-ubon nga pati ang bukog imong tupsan ug imong lumoy-lumoyon. Oh shit, mga ate ko. Nagdawsa na ba ang tanan?
Mga ate, daghan kay handa, dili na mo mahurot. Oh, very delicious. Tama, mga ate. Try natin ang panit.
While ga-edit ko ani mga ate ko, di jud malikayan nga maglaway jud ko. Paminawa ra gud na ninyo, ate ko, kung unsa jud siya ka-crispy. Very crispy kaayo mga ate ko. I don't know, basta when it terms sa panit, lami gid siya, mapa chicken, mapa lechon baboy, mapa skin niya diha sa ubos, charot. So mga ate ko, focus lang tayo sa ating mga goals, focus lang tayo sa ating mga calorie deficit, focus tayo sa ating health at focus tayo sa pagpapayat. So kain lang ng kain mga ate ko. Go, go, go! Can you believe mga ate ko nga no rice ko ana? Ako adyong panindigan ang ako ang pagpa-reduce og weight. Kay gimingaw na ko sa akong pang-model nga body language. Pakpaki ko ninyo mga ate ko.
Come na mga ate ko, let's eat.
So of course mga ate ko, mag-refill na pud tag another set of lechon mukbang competition. No rice pero kusog kay mukaon og unod. Unod niya.
Say about the birthday celebration, ate ko. <laughs>
At tagal pa sa daghang katuigan og daghang kuan, blessing.
Daghang katuigan nga mag-birthday kay para magkakaon og
Og hinaot na na sa love life.
Mabongga. Ikaw? Kaon lang sa. <laughs>
Naa diay ta karon diri mga ate ko sa Sunset Boulevard, Dapitan City, Zamboanga del Norte, Region 9, Philippines.
Thank you so much sa birthday. Kung walay birthday, di jud mi makakaon og lechon. Mga 43 kilos. 48 kilos? <laughs>
Dili kumpleto ang birthday celebration kung walang inuman, walang pulutan, basta may Fundador, samahang walang makakauwing hindi lasing.
Wow! Come na mga ate ko! Let's yours! Let's go, go, go!